Hindi po kasya kahit dyan sa may East Avenue, hindi po kasya yung bus, hindi po kasya yung mga trucks natin. Kalokohan po yung inspection na sinasabi nila, kahit brake, kahit chassis, hindi naman po ma-check doon sa PMVIC na itinayo nila. Ilang PMVIC din ang kasya, ang itinayo sa buong Pilipinas, more than 4 million o 5 million na nga po ang sasakyan natin. Kung 100 lang po yan, marami pong experiences tayo, Mr. Chair, na pipila kami doon sa PMVIC dahil isinara itong mga MBI, itong mga PETC, pumipila kami madaling araw pa lang. May cut-off din sila kung 80 lang isang araw, 100 lang isang araw. Babalik na naman kami kinabukasan.
Na Manibela, yes sir.
Good morning po sa ating lahat. Yung mga itinayong PMVIC, hindi naman po kasi kakasya yung bus at saka trucks. Puro maliliit na sasakyan lang po ang kakasya. So nakakita na po ba tayo na pumasok doon yung bus, yung truck, na yun ang pinaka-importanteng ma-inspect dahil malalaki ito, na siyang may maraming karga na buhay o buhay na kaluluwa. Bakit hindi ito kasya doon sa tinayo nilang PMVIC? Dahil mas marami yung mga private vehicles. Yun ang pinuntirya nila dahil nga pagkakakitaan yung habol. Hindi naman talaga serbisyo at ma-inspect. Hindi po kasya kahit dyan sa may East Avenue, hindi po kasya yung bus, hindi po kasya yung mga trucks natin. Kalokohan po yung inspection na sinasabi nila, kahit brake, kahit chassis, hindi naman po ma-check doon sa PMVIC na itinayo nila. Ilang PMVIC din ang kasya, ang itinayo sa buong Pilipinas, more than 4 million o 5 million na nga po ang sasakyan natin. Kung 100 lang po yan, marami pong experiences tayo, Mr. Chair, na pipila kami doon sa PMVIC dahil isinara itong mga MBI, itong mga PETC, pumipila kami madaling araw pa lang. May cut-off din sila kung 80 lang isang araw, 100 lang isang araw. Babalik na naman kami kinabukasan. Kasi nga po, ilan lang ang pwedeng ma-inspect doon sa araw na yon. Isipin nyo, sa isang region, tatlo lang o apat lang po ang nakatayo. Ilang probinsya sa isang region? Eh dito pa lamang po, Mr. Chair, nakikita na natin yung kakulangan. May binuksan para may ilang kumita at may mga isinara na dapat karapat-dapat na mag-inspect doon sa ating mga sasakyan. Salamat, Mr. Chair.
Para sa akin po, DOTR, I think suspend nyo muna yan, yung private motor vehicle inspection. Suspend it muna, pag-aralan nyo po muna para bawas pasakit po sa mga private vehicle owners. And then, okay sa akin na ituloy yan later on, pero doon sa mga public vehicles. Dapat tulad ng sinabi ni Mr. Balbuena, yung infra niyan dapat mataas na magkasya yung mga bus, magkasya yung mga tanker. Huwag yung maliliit na pangkotse lamang. Bakit kotse lamang ang inyong pinunteriya? Bakit hindi niyo pinunteriya yung mga bus? So, dapat umpisa pa lamang yung mga bus kasi yun ang kakarga ng, sabi ni Mr. Balbuena, maraming kaluluwa, buhay na kaluluwa.
Yeah, yan yung programa pong nangyari before. That's why on our part po, we will make na sila po ay magiging capable na rin po kahit sa malalaki because precisely what you've said, yung nga po yung priority natin, yung malalaki. That's why eventually po, sila po should be and will be capable of checking big vehicles which are now being done sa LTO naman po.
So for the meantime, I would recommend na isuspend po muna itong private motor vehicle inspection. Dagdag pasakit ito, dagdag bayad. So mag-concentrate muna tayo sa public. Ito pong private motor vehicle inspection, ano to? Outsource, kinukontrata ng LTO at magkano pong bayad? Magkano pong kinikita ng LTO rito?
Sagutin ko lang po muna yung sa presyo po, ano, because that's a very critical question. Pareho lang po ang singil po if you go to an emission test or sa PMVIC, just to clarify po yung bagay na yon. Regarding naman po dun sa proseso, I think si Idu Pua po yung makakasagot nun.
Yes, sir. So, sino po itong kumpanyang ito? Saan po ito kinontrata ho ba ito?
Mr. Chair, iba-iba pong company po ang private motor vehicle inspection centers. This was started nung 2018, 2017 because of lack of inspection centers po ng LTO, nagkaroon po ng guidelines ang DOTR to accredit private motor vehicle inspection. This is in support po dun sa mga existing inspection centers ng LTO para ma-inspect yung mga sasakyan. Then, yun nga po yung sinasabi ni Mr. Ariel Lim, nagkaroon, supposedly i-implement po ito noong 2020, na sinuspindi po muna ang pagiging mandatory. So currently now, Mr. Chair, voluntary po ang pagdaan sa PMVIC. Pwede pong pumunta yung isang vehicle owner doon para po ma-inspect ang roadworthiness ng sasakyan niya, tapos pupunta po siya sa amin for registration. Or PETC po, Private Emission Testing Center, then pupunta po siya sa LTO, magkakaroon po ng manual and visual inspection ang LTO. Kung papasa po sa manual and visual inspection, mare-register na po siya.
Kasi sir, nagkakadoble-doble. Meron pa yung emission center. So meron pa yung i-check yung mechanical and then pupunta ka pa ulit para i-check yung emission mo. Sobrang pasakit, sobrang abala to.
Really?
Yung sa
Sana kung o sige, wala akong problema din sa emission. Kailangan talaga to. Pero dapat isama mo na yung magbibigay ng serbisyo para sa emission test. Kasama na dyan yung para i-check yung mechanical ng sasakyan kung roadworthy o hindi. Para isang puntahan na lang. Hindi pupunta ka sa emission, pupunta ka din sa mechanical inspection. Ang dami pupuntahan.
Ganun po ang PMVIC, Mr. Chair. Pagka sa PMVIC po, with the same price na ibabayad mo sa PETC, babayad mo sa PMVIC, mai-emission ka sa PMVIC and then mai-inspect ka po sa PMVIC.
Right there and then.
Yes po, Mr. Chair.
Pero ang pag-check ng emission kasama na pag-check yung mechanical.
Sa PMVIC po, Mr. Chair, tama. Kasama na po.
Okay. Walang dagdag na presyo whatsoever.
Wala po, Mr. Chair, because in 2021, LTO issued the guidelines na ang presyo po, setting the price ng PMVIC, which is the same dito sa PETC.
Then kung what you're saying is true, then wala akong nakikitang problema rito. One-stop shop, parang ganon. Okay.
Yes, Mr. Chair.
Sa ngayon, ano po ba ito? Fully implemented ito?
And hindi pa po, Mr. Chair. Option po nung isang vehicle owner kung gusto niya pong mag-register, dadaan po siya sa PMVIC with the same price. Tapos i-register po siya na.
Magkano pong price? 1,800 pesos.
Hindi po, Mr. Chair. Nasa 600 po.
Okay, so paano yung mga ayaw mag-avail?
Kung ganun po, sa dadaan naman po sila sa PETC. Tapos pagkatapos po ng PETC, pupunta po sila kay LTO para i-manual and visual inspection naman ng LTO. May guidelines naman po na inisyu noong 2021 na dapat pong pumasa yung vehicle owner.
So kung ayaw nila sa PMVIC, to mga private vehicles, pwede sila dun sa LTO manual inspection. So may choice. Pero may bayad pa rin pag sa LTO manual inspection.
Wala po, Mr. Chair.
O, doon na lang ako sa LTO. Libre pala. O, di mas maganda.
But, opo, Mr. Chair. Kasi ang sinasabi po ni Usec Ortega, yung presyo po ng EPPETC mo, tapos pupunta kay LTO, at yung presyo ng PMVIC at may inspection ka pareho po.
Hindi, kaya nga, kung ganun rin lang pala, kaya nga sabi ko, wala na muna itong PMVIC, doon na lang sa LTO mismo para mabigyan ng trabaho itong mga taga-LTO natin na mga walang ginagawa.
Yes, Mr. Senator.
So doon na lang pa-inspect, physical inspection, tingnan yung brakes, tingnan yung brake fluid, tingnan yung mga mechanical, kung umubra pa ba, kung roadworthy, and then i-check, walang bayad. Kasama na doon sa registration. Hindi dagdag pasakit sa mga vehicle owners, private vehicle owners. Diba?
If I may lang po, mabilis lang po. Like, to clarify yung sinabi po ni ED po ba, pag pumunta ka sa emission, bayad ka ng 600, punta ka ng LTO libre, so 600 po yon. Kung gusto mo naman sa PMVIC, doon ka lang sa isa pupunta, 600 din po yung bayad, pero isang lugar lang po. Pero yeah, so pareho po yung single, kaya lang, option lang po yun ng motor vehicle owners.
Isang punta na lang.
We do not impose naman po.
Pero yung emission check, para sa akin, importante din yon para sa ating environment, pollution. But I'm telling you, ang malakas na violators sa emission, hindi ito mga private vehicles eh, because like I said, private vehicles, most of these private vehicles are well maintained by their owners. Ito yung mga ano, ito yung mga malalaki at saka ito mga hauler, ito mga delivery van, ito yung mga hindi masyado minimaintain. Ito yung nakikita natin lahat sa kalye na mausok. Pero bihira ko makita ng kotse na mausok. Meron pero bibihira. Karamihan talaga. Ito yung cargo trailer, shuttle service, tanker, bus, closed van, truck, PUVs pa. Yung mga jeep. Oh. Nakikita ko, yan. Pwede kailangan siguro yung mga jeep. Meron sa vehicle inspection, kasya ba yung mga jeep doon? Kasya. O yun, pwede yung mga jeep. Siguro. Tama. Yes, Mr. Lim.
Mr. Chair, kasi po may batas po tayo na ang public utility vehicles na kumukuha ng prangkisa sa LTFRB o sa DIL, sa local government, dapat po talaga sa gobyerno, sa LTO. Ang problema po, yung mga makina nila, yung motor vehicle inspection service nila, kasama po yan dun sa charter eh. Wala po tayong mga makina. So ibinigay nila sa private. Ang hinihingi, kaya po namin dinimanda kasi sabi ko, ang unahin nyo, yung malalaki. Dapat yun ang unahin dahil yun ang ma-accident. Hindi po eh, talagang pinaparami nila kasi may universal po na makina eh. Na pag sinama mo, pwede na po yung bus, truck. Pero yung pong ginagamit ng private motor ano ngayon, inspection center, yung pong maliliit na 4,500 to 5,000 kilograms lang. So kung hindi nyo po alam itong issue na ito, talaga pong malilito kayo, naging po kasi itong negosyo. May gaor po ito eh. Kaya po kami nagreklamo, pinagpapatay nila yung mga PETC na wala namang kasalanan, nilagyan ng PMVIC, ang tricycle papupuntahin doon, tapos isasalang yung tricycle noon, 1.8, iaangat ang sidecar. Dahil nga po, unang standard eh. Palang pinilit, hindi po katulad ng PETC, may batas po yan, Republic Act 8749 or Clean Air Act. Nakalagay lang po sa Section 21 na pwede nilang isama ang inspection. Yun lang po.
Mr. Chair, kaya po kumulo ito. Dapat po talaga tumatakbo na to matagal na. Kaya lang tama po kayo, nagipong pera-pera ito. Pinili yung mararami na maliliit. Yung dapat na i-inspeksyon na malalaki, mga truck na nagdadala ng maraming pasahero o public utility vehicles, hindi po yun ang inuna, Mr.
Yeah, LTFRB and dotr do a study on what is Mr.
Chair.
Lim is talking about. Pag-aralan nyo at baguhin nyo inyong sistema. It seemed to me na it doesn't work kasi may mga reklamo. Otherwise, kung maayos yung pamalakad niyan, maayos ang takbo, wala ang reklamo tayo matatanggap. Kanina pa si Mr. Boy Vargas ng Aldo Top.
Magandang umaga po, Mr. Chair. Ang gusto ko lang pong ano, kagaya po sa LTO. May mga machine po tayo sa LTO dati na dumadaan dyan. Ang problema po ngayon, hindi na nila nagagamit. Ako tingin ko po yan dapat natin buhayin kasi yung po, parang ang problema po yata nila, Mr. Chair, yung budget eh.
Anong machine ulit yun, sir? Mr.
Yung pagka dumaan ka po doon, doon mo makikita kung sira yung sasakyan mo, kung may ganito po, kung pudpud ang gulong.
Vargas?
Pero ngayon hindi na po nagagamit ngayon yun eh. After na lang eh.
Anong tawag po doon? Hindi, anong tawag po doon sa ano, machine na yun?
Mr. Chair, it's the motor vehicle inspection. Similar to kung ano po yung ginagamit ng mga private motor vehicle inspection, yun din po yung meron ng LTO. But on the part of LTO, pwede po yung mga heavy vehicles.
Oh, eh yun dapat, buhayin natin yun.
Ginagamit naman po yung iba po. Yung iba po kasi nasira na, hindi po.
Kung nasira na, di pa-repair natin o palitan natin ng bago, budget na natin because we're talking about the safety of the public, of the riding public, safety of the commuters. Diba? Supply natin.
Yes.
If you need budget, then ilalakad ko sa susunod na budget hearing na magpunduan natin to. Eh kung saan saan napupunta sa mga flood control, kung saan ang mga useless, mga inutil, billion-bilyones, eh why not this? Na napaka-importante because buhay ng mga tao ang nakasalalay. Buhay natin to.
Salamat po, Mr. Chair. Yes po.
Di ba? Gumawa po kayo ng sulat sa amin how we can help you on this. Diba? Yung plano ninyo tungkol sa pagbubuhay nito at magkano ang gastos. And then we will help you as chairman, committee chairman sa Senate, sa Public Services.